Paggamit ng tubig sa mga golf courses, mga car wash shops sa gitna ng banta ng ElNino, hinikayat na i-regulate ng Metropolitan Manila Development Authority. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Hinimok ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region na i-regulate ang paggamit ng tubig sa golf course at car wash shop. Ito'y sa gitna ng nararanasang epekto ng ElNino phenomenon sa bansa. Sinabi ni MMDA Acting Chairman Attorney Don Artes na inaasahang magpapatuloy ang ElNino hanggang Mayo, kaya't dapat magpatupad ng water crisis mitigation measures upang mabawasan ang epekto ng tagtuyot. Mayroon na niyang 10 golf course sa Metro Manila habang maraming mga car wash shop sa iba't ibang bahagi ng National Capital Region. Gayon din ang pag-recycle ng tubig sa pandilig sa mga halaman at pagsasaayos ng mga butas na tubo ng tubig at ang pagde-develop ng water filtration system. Plano rin bumuo ng MMDA ng basic designs para sa rainwater catchment system na ibabahagi sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng